Nagmamaneho ka ngayon, sa edad mo ngayon, hindi ka inaantok?
Hindi.
Okay lang?
Hindi na po.
O kasi 55,000, oh. O sige, tanungin kita. Ha? Ano ang pinakamabuting gawin mo kung ikaw ay inaantok habang nagmamaneho? Ako nga, hindi nagmamaneho dito, inaantok na ako, gusto kong matulog. Oh. Letter A. Buksan ang radyo ng napakalakas, oh. Yung sounds, buksan natin para hindi tayo maantok. O letter B. Magmaneho ng mabilis para makarating agad ng bahay, matulog na tayo. Or letter C, huminto sa tamang pahingahan or sa gilid ng daan at magpahinga saglit. Ano kaya sa palagay mo ang tamang sagot? Shoutout po muna kay Rodolfo Nasino ng Aliaga, Nueva Ecija at kay Chris Alvarez ng Binmaley, Pangasinan.
Letter C.
Letter C. Ganito mga edad natin, madali na tayo maantok. Dumarami ang tribo ng mga patatas ngayon. O, patatas kasi tawag. Ayoko magtawag ng kamote kasi masyadong harsh.